Aries, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color white. Number 7, number 14, at number 21. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color red ay sumisimbolo ng tapang at determinasyon, na maaaring magdala sa iyo ng tagumpay sa mga gawain mo ngayong araw. Kung may mahalagang desisyon kang gagawin, ang pagsusuot o paggamit ng pulang bagay ay makakatulong upang mapalakas ang iyong kumpiyansa. Ang color white naman ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan ng isipan. Ang pagsasama ng puting kulay sa iyong araw ay maaaring makatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa iyong paligid. Taurus, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color brown. Number 6, number 18, at number 24. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color green ay nagdadala ng kasaganahan at balanse. Ang paggamit ng berdeng kulay ngayon ay maaaring magbigay ng positibong enerhiya sa iyong mga transaksyon sa pera at trabaho. Ang color brown naman ay nagpapahiwatig ng katatagan at tiwala. Magiging makabuluhan ang araw mo kung iisipin mong manatiling matatag sa kabila ng anumang pagsubok na darating. Gemini, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color orange. Number 3, number 15, at number 27. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color yellow ay nagbibigay ng kaliwanagan ng isip. Kung ikaw ay may mahahalagang desisyon na dapat gawin, ang pagsusuot o paggamit ng dilaw na bagay ay maaaring makatulong sa iyong malinaw na pagdedesisyon. Ang color orange ay nagdadala ng sigla at positibong enerhiya. Ito ay makakatulong upang mapanatili ang mataas na antas ng iyong inspirasyon sa trabaho o pag-aaral.
Cancer, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver. Number 5, number 12, at number 25. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color blue ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili. Kung may kailangan kang ipahayag o ipaglaban, ang bughaw na kulay ay maaaring magbigay sa iyo ng lakas ng loob upang gawin ito. Ang color silver ay kumakatawan sa proteksyon at intuition. Kung ikaw ay may iniisip na bagong hakbang, ang pagsusuot o paghawak ng kulay pilak na bagay ay makakatulong upang gabayan ka sa tamang direksyon. Leo, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color purple. Number 1, number 19, at number 22. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color gold ay nagpapahiwatig ng tagumpay at kasaganaan. Ang paggamit ng gintong kulay sa iyong mga desisyon ngayong araw ay maaaring magbigay sa iyo ng swerte at magandang oportunidad. Ang color purple naman ay simbolo ng karunungan at espiritualidad. Ang pagsasama ng lila sa iyong araw ay makakatulong upang magkaroon ka ng mas malalim na pangunawa sa mga sitwasyong kinakaharap mo. Virgo, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color brown and color green. Number 4, number 16, at number 28. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color brown ay nagpapahiwatig ng katatagan at pagiging maaasahan. Kung may inaasikaso kang gawain sa trabaho o negosyo, ang pagsusuot o paggamit ng kulay kayumanggi ay magdadala ng mas matibay na pundasyon sa iyong mga desisyon. Ang color green naman ay sumisimbolo ng kasaganaan at pagpapagaling. Ang berdeng kulay ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang balanse ng iyong emosyon at mas mapalakas ang iyong sigla sa pang-araw-araw na gawain. Libra, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue. Number 9, number 17, at number 30. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at harmonya.
Kung nais mong magkaroon ng mas maayos na pakikipag-ugnayan sa iba, ang kulay rosas ay makakatulong sa pagpapalakas ng iyong charisma at pagpapalawak ng iyong koneksyon sa mga tao. Ang color blue ay nagbibigay ng kapanatagan ng loob. Ang bughaw na kulay ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang kalinawan ng isip at maging mas kalmado sa pagharap sa anumang sitwasyon. Scorpio, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black and color red. Number 2, number 11, at number 29. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color black ay sumisimbolo ng lakas at misteryo. Kung nais mong mapanatili ang kontrol sa isang sitwasyon o magbigay ng matapang na impresyon, ang itim na kulay ay magiging kapaki-pakinabang. Ang color red naman ay nagpapalakas ng enerhiya at kumpiyansa. Ang paggamit ng pulang kulay sa iyong damit o mga gamit ay makakatulong upang mapanatili ang iyong determinasyon sa araw na ito. Sagittarius, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color orange and color white. Number 8, number 20, at number 26. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color orange ay nagbibigay ng kasiglahan at positibong enerhiya. Kung gusto mong mapanatili ang sigla sa iyong trabaho o pakikitungo sa iba, ang kulay kahel ay makakatulong upang mapanatili ang iyong motivation. Ang color white naman ay sumisimbolo ng kalinisan at kapayapaan. Ang pagsusuot o paggamit ng puting kulay ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng malinaw at maayos na pananaw sa iyong mga desisyon. Capricorn, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gray and color blue. Number 10, number 23, at number 31. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color gray ay nagpapahiwatig ng profesionalismo at pagiging balanse. Kung nais mong mapanatili ang pagiging mahinahon at matatag sa iyong trabaho, ang kulay abuhin ay magiging gabay mo. Ang color blue naman ay nagdadala ng kapanatagan at matibay na komunikasyon. Kung kailangan mong makipag-usap ng mas epektibo, ang paggamit ng bughaw na kulay ay makakatulong sa iyong pagpapahayag.
Aquarius, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color violet and color silver. Number 12, number 22, at number 33. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color violet ay nagpapalakas ng imahinasyon at intuition. Kung may hinahanap kang inspirasyon sa sining o malikhaing gawain, ang kulay lila ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong ideya. Ang color silver naman ay nagdadala ng proteksyon at espiritualidad. Ang pagsusuot o paggamit ng kulay pilak ay makakatulong upang mapanatili ang iyong enerhiya at maiwasan ang negatibong impluwensya. Pisces, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color turquoise and color pink. Number 5, number 13, at number 32. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color turquoise ay nagpapahiwatig ng kalinawan ng damdamin at komunikasyon. Kung nais mong mapanatili ang bukas at malinaw na pakikipag-usap, ang paggamit ng kulay turquoise ay makakatulong. Ang color pink naman ay nagbibigay ng lamang at emosyonal na balanse. Kung nais mong mapanatili ang positibong vibe sa iyong paligid, ang kulay rosas ay magiging gabay mo.